Sa nangyayari ngayon sa Israel, maaaring napapatanong tayo, bakit hinahayaan ng Diyos na mawasak ang Israel at ito ay maatake ng mga kalaban? Ngayon, kung titignan po natin, sa sunod-sunod na pag-atake ng Iran, sa dami ng rockets at missiles na pinapaulan sa Israel, ang dami pong mga napapahamak at nawawasak ng mga gusali at mga ari-arian. Kasi kahit na merong defense system yung Israel tulad na lamang ng Iron Dome, may mga nakakalusot pa rin kasi ng mga missiles na ito po ang nagpapawasak sa iba't ibang mga lugar doon. So dahil nga nakikita natin ngayon marami ng mga lugar ang nawawasak sa Israel, napapatanong tayo, bakit hinahayaan ng Diyos na mangyari yung mga bagay na yan? Ngayon, tignan po natin yung mga katotohanan patungkol sa Israel. So tandaan niyo po ito mga kapatid. Una, yung Israel, pinili po sila pero hindi sila perpekto. Marami kasi nagsasabi, kung mahal talaga ng Diyos yung Israel, bakit hinahayaan niya na dumanas sila sa gera, sa mga trahedya at mga pagkawasak? Pero mga kapatid, yung tanong po kasi na ito, kailangan makita muna natin ano nga ba talaga yung kasaysayan ng Israel base sa sinasabi ng Biblia. Kahit pinili ng Diyos yung Israel, hindi po nangangahulugan o automatic na sila na ang pinakamabuti sa lahat. So hindi po sila pinili ng Diyos dahil perpekto sila. Sa totoo lang, hindi po sila perpekto at marami po silang mga pagkukulang sa Diyos. Ano nga ba talaga yung pinakadahilan kung bakit pinili ng Diyos yung bansang Israel? Basahin natin yung Deuteronomy chapter seven verse seven to eight. Pinili niya kayo at inibig, hindi dahil mas marami kayo kaysa ibang mga bansa. Sa katunayan, kayo pa nga ang pinakakaunti sa lahat. Pinili niya kayo dahil sa pag-ibig niya sa inyo at sa kanyang pangako sa inyong mga ninuno. Ito rin ang dahilan kaya niya kayo iniligtas sa kamay ng Paraon sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan. Tandaan niyo po ito mga kapatid, pinili ng Diyos ang Israel hindi dahil sa dami o kabutihan nila. Pinili po sila ng Diyos dahil sa biyaya lamang ng Diyos at sa kanyang layunin para sa bansang ito. So kung titignan po natin, kahit ano pang mga pinagagawa ng Israel mula noon hanggang sa panahon natin ngayon, hindi po natin mababago yung katotohanan na talagang pinili na po sila ng Diyos noon pa man. Sa kabila ng mga ginagawa nilang hindi magaganda o kaya man hindi pagsunod sa Diyos. Kung titignan po natin maigi, kahit pinili na nga ng Diyos yung Israel, makikita pa rin natin na talagang sobrang tigas ng ulo nila. Lagi po silang sumasalungat sa utos ng Diyos. Kahit sila po yung pinili ng Diyos, paulit-ulit pa rin po silang tumatalikod at sumasamba sa mga Diyos-Diyosan. So kahit na sila ay pinili ng Diyos, marami rin pagkakataon, hindi nila pinili mismo yung Diyos. Basahin natin yung Exodus chapter thirty-two verse nine. Kilala ko ang mga taong iyan at alam kong matitigas ang kanilang ulo. Ito rin po ang sinasabi ng Jeremiah chapter two verse thirteen. Dalawa ang kasalanan ng aking bayan. Tinalikuran nila ako, ako ang bukal na nagbibigay buhay, at humukay sila ng mga balon. Ngunit ang mga balong butas na walang naiipong tubig.
So kailangan niyo pong malaman yung katotohanan na ito. Kahit pinili ng Diyos yung Israel, hindi po sila ligtas sa paghuhukom ng Diyos sa kanila. Kahit pinili po sila ng Diyos, hindi rin po mababago yung katotohanan na sila ay paparusahan ng Diyos. Sa kabila na alam natin, mahal ng Diyos yung Israel at pinili ng Diyos yung Israel. Ang Diyos po kasi natin, makatarungan po siya. Kahit na mahal na mahal niya yung bayan niya, basta nakita niya na hindi ito sumunod, parurusahan niya po yan. Kasi mga kapatid, ganun lang naman kadali kausap yung Panginoon eh. Kapag sumunod ka, pagpapalain ka. Kapag di ka sumunod, parurusahan ka ng Diyos. At ganun po ang ginawa niya sa bansang Israel. Dahil madalas, hindi sumusunod yung bansang Israel sa ating Diyos, madalas din sila ay napaparusahan. Marami po ang mga pinili, pero dahil tumalikod sila at di sumunod, kasunod po nun yung parusa at paghuhukom sa kanila. Sa totoo lang mga kapatid, hindi na po bago ngayon sa Israel yung sila ay wawasakin. O kaya man, aatakihin sila ng iba't ibang mga bansa. Noon pa man hanggang sa panahon natin ngayon, normal na po yan na nangyayari sa kanilang bansa yan. Kung titingnan nga po natin, bumagsak yung Israel doon po sa Hilagang Kaharian. Nangyari po ito noong seven twenty-two B C. Ito po yung panahon nang nasakop ng Assyria yung Hilagang Israel. Dahil po yan sa idolatry at mga kasalanan ng bansang ito. Basahin po natin yung Second Kings chapter seventeen verse seventeen to eighteen. Sumangguni sila sa mga manghuhula at sa mga nakikipag-ugnay sa espiritu ng mga patay. Nalulong sila sa paggawa ng masama. Dahil dito, labis na napuot sa kanila si Yahweh. Kaya't itinaboy silang lahat mula sa kanyang paningin, maliban sa lipi ni Juda. Bukod po dyan, yung timog na kaharian naman po ng Israel o yung Juda, bumagsak din po yan. Noong five hundred eighty-six B C, sinakop naman po ng Babylon yung Jerusalem. Sinunog po ang templo at binihag yung mga tao doon. So ang dahilan po niyan, dahil po yan sa paulit-ulit na kasalanan na ginawa ng mga Israelita. Basahin natin yung Daniel chapter nine verse fourteen. Kaya't pinarusahan ninyo kami dahil sa aming pagsuway, sapagkat kayo, O Yahweh na aming Diyos, ay matuwid sa lahat ng inyong gawa. Sa mga binasa po natin na yan, makikita natin na yung Diyos po natin, talagang banal po siya at makatarungan. Hindi niya po kinukonsinte yung kasalanan, kahit na po sa kanyang sariling bayan. Kahit na po pinili niya yung Israel, pero hindi po sila makakaligtas sa parusa ng Diyos dahil sa hindi nila pagsunod. So bukod po dyan mga kapatid, kaya rin hinahayaan ng Diyos na mawasak, mabihag o maparusahan po yung Israel dahil po yan sa pagsasaayos ng Diyos sa kanilang mga puso. Hindi po dahil gusto lamang ng Diyos o nais lamang ng Diyos na maghiganti dahil nga sa ginawa ng Israel. Nais po ng Diyos na manumbalik sa kanya yung kanyang bayan. Kaya po sila napaparusahan. Kasi mga kapatid, minsan kapag sa time na pinaparusahan na yung bansang Israel, dun po nila mas hinahanap yung ating Diyos. Kung di pa sila minsan paparusahan, hindi pa po sila lalapit sa ating Diyos. Ito nga yung sinasabi sa Hosea chapter five verse fifteen.
Pagkatapos ay babalik ako sa aking tahanan hanggang sa harapin nila ang kanilang pananagutan. At sa kanilang paghihirap, ako ay hahanapin. So makikita po natin dito na hinahayaan ng Diyos o inaalaw ng Diyos na mawasak yung Israel kasi po dahil po ito sa kanyang disiplina. Pero di porket dinidisiplina ng Diyos yung Israel, inabandona na ng Diyos yung Israel o iniwan niya na yung kanyang bayan. Tandaan niyo mga kapatid na yung pagdidisiplina, ito rin po ay pagpapakita ng pagmamahal, tulad na lamang ng isang ama na nagdidisiplina sa kanyang anak. Kaya niya po dinidisiplina para hindi na po siya mapahamak, para ingatan po niya ito at makita yung kanyang pagmamahal. Basahin natin yung Proverbs chapter three verse twelve. Pagkat lahat ng mahal niya ay tinatama ng daan, tulad ng anak na minamahal, sinasaway ng magulang. So nakita po natin sa kasaysayan po ng Israel, talaga makikita natin na kilala sila sa katigasan ng puso at sa paulit-ulit na pagsuway. Sa kanilang kasaysayan, makikita po natin na mas madalas silang lumalapit sa Diyos kapag sila'y dumaranas na ng matinding pagsubok. Doon po sa Old Testament, tuwing sila'y binibigyan ng tagumpay, kadalasan naman po sila na nakakalimot sa Diyos. At madalas sumasamba po po sila sa mga Diyos-Diyosan. So umaasa po sila sa kapangyarihan ng mga bansa kaysa sa Diyos. Kaya nangyayari po, ginagamit ng Diyos yung mga kapighatian bilang isang espiritual na alarm clock. Kumbaga yung mga pangyayari na yan, yan po yung magbubukas sa puso't isipan ng mga Israelita. Sa panahon po kasi ng kaguluhan, mauunawaan nila na ang kanilang tunay na tagapagligtas ay hindi yung kanilang mga armas, alyansa, o kahit mga estratehiya. Marirealize po nila na sa panahon ng paghihirap at pagkawasak, ang Diyos lamang ang kanilang tagapagligtas. Basahin natin yung Hosea chapter seven verse ten. Ang kapalaluan ng Israel ang magpapahamak sa kanila. Gayunman, ayaw nilang manumbalik kay Yahweh na kanilang Diyos. Ayaw nilang hanapin ang kanilang Diyos. Minsan, kailangan po talagang wasakin yung kasalukuyang sistema ng Israel para gisingin po sila sa kanilang panloob na ugnayan sa Diyos. Yan po yung isang pwedeng dahilan kung bakit inaalaw ng Diyos yung pagkawasak, para mas lumapit yung mga Israelita sa Diyos. Bukod po dyan, nararanasan ng Israel yung pagkawasak dahil yan po ay paghahanda sa kanila sa pagtanggap sa ating Panginoong Jesucristo bilang Mesaya. Hanggang ngayon po kasi, karamihan sa mga Hudyo ay hindi pa rin kinikilala yung ating Panginoong Jesucristo bilang kanilang tagapagligtas. Pero kung titignan po natin sa propesiya ni Zacariah, darating po yung panahon na yung buong Israel ay lilingon mismo sa ating Panginoon. Darating po yung panahon na yung buong Israel, manunumbalik po sila sa ating Panginoong Jesucristo. Kikilalanin po nila yung ating Panginoong Jesucristo bilang kanilang tagapagligtas. Basahin po natin sa Zechariah chapter twelve verse ten. Ang lahi ni David at ang mga taga-Jerusalem ay gagawin kong mahabagin at mapanalanginin. Sa gayon, kapag pinagbasdan nila ang kanilang sinaksak ng sibat, ay tatangisan nila itong parang kaisa-isang anak o anak na panganay. So ito pong prophecy na binasa natin na ito, hindi po ito mangyayari sa gitna ng kasaganahan. Makikita po natin Na mangyayari po yung prophecy na ito sa matinding kapighatian o sa tribulation. Ito po yung panahon na halos wala na silang pag-asa, saka pa lang po sila maniniwala sa Panginoong Kristo. Kumbaga yung matinding kapighatian, yun yung babasag sa kanilang mga puso para manampalataya na at maniwala na yung ating Panginoong Kristo, siya yung tagapagligtas. So kailangan po na dumaan sa apoy ng kapighatian yung Israel para mapaso yung kanilang pride at tuluyang manampalataya na sa ating Panginoong Kristo. At isa pa pong pinakamahalagang dahilan kung bakit hinahayaan ng Diyos na mawasak yung Israel ay para matupad yung mga propesiya sa Biblia. Isa sa mga patunay na ang Diyos ay buhay at makapangyarihan ay dahil po yan sa katuparan ng mga hula o propesiya sa Biblia. Doon po sa Old Testament pa lang, ipinahayag na po ng Diyos ang mga mangyayari sa Israel. Digmaan, pagkakawatak-watak, pagbalik sa lupain, at pagsalakay ng mga bansa sa huling panahon. So sa bawat katuparan po ng mga propesiya na sinasabi ng Biblia, ito po ay nagpapatibay ng pananampalataya ng mga tunay na mananampalataya. At ito rin po ay nagbibigay naman ng babala para sa mga hindi naniniwala. So kapatid, kung iniisip mo na yung pagkawasak ng Israel ay tanda na sila ay pinabayaan ng Diyos, nagkakamali ka dyan. Sa halip, ito'y patunay na ang Diyos ay buhay at gumagawa upang dalhin ang kanyang bayan pabalik sa Kanya. So sa mga nangyayari po ngayon na nakikita natin sa Israel, patunay lamang po yan na malapit nang bumalik yung ating Panginoong Kristo, na tunay na natutupad na yung mga propesiya. Kaya maghanda na po tayo mga kapatid sa patuloy na pagkawasak ng Israel at mga paghihirap na nararanasan po nila, yan na po yung naghuhudyat na malapit na tayong kunin ng ating Panginoong Kristo. Kaya ibigay nyo na po yung buhay nyo sa Panginoong Kristo at simulan ng manampalataya sa Kanya.